Ang Pilipinas nagpasalamat sa India sa pagligtas sa mga Pilipinong seafarer sa gitna ng Houthi attack. Brigada Maricar Sargan, ibrigada mo!
Brigada Live Report.
Nagpaabot ng pasasalamat si Pangulong Ferdinand Marcos Junior sa India sa naging mabilis na pagresponde at pagligtas sa mga Pilipinong seafarers na nasangkot sa Houthi rebel attack noong twenty twenty-four. Sa kanyang pahayag sa joint press conference kasama si Indian Prime Minister Narendra Modi sa Hyderabad House sa New Delhi, binigyang diin ng Pangulo ang kahalagahan ng seguridad sa maritime domain, lalo na't maraming Pilipinong seafarers ang naglalayag sa mga pangunahing sea lanes sa rehiyon. Matatandaan noong nakaraang taon, iniligtas ng Indian Navy ang mga Pilipino tripulante ng M V True Confidence matapos itong atakihin sa Gulf of Aden. Nagpasalamat din noon si Pangulong Marcos sa Indian Minister of External Affairs na si Subrahmanyam Jaishankar sa courtesy call nito sa Malacañang. Ibinida ng Pangulo na ang bagong strategic partnership sa pagitan ng Pilipinas at India ay magpapalakas pa sa kooperasyon sa larangan ng maritime security at magiging mahalagang bahagi ng pagtataguyod ng malayang Indo-Pacific region. Ayon sa Pangulo, kapwa may malaking interes ang Pilipinas at India sa kapayapaan at seguridad sa Indo-Pacific at layo ng mas malalim na ugnayan ng dalawang bansa na palakasin ang pagtutulungan sa harap ng mga banta sa rehiyon. In the heart of changing lives, ako si Brigada Maricar Sargan ng one oh five point one Brigada News F M Manila, The Music and News Authority.
Ang bahaging ito ay hatid sa atin ng Guard C Plus with Zinc Capsule. Always protektado ang kalusugan.